Hello mga kabusing. Nagna-night hunting kami ngayon. Kasama ko pa rin si Bayaw at saka si Pamangkin. Ano na ngayon mga kabusing? Mga ano na, 10:30 na ng gabi. Kasi matraffic kanina sa Lasyon mga kabusing, ka Konsolasyon. Natagalan kami pagdating dito. Okay. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Sana may makita tayo marami. Okay. Hello mga kabusing. May nakita tayong gagamba dito. Ayan oh. Nasa ilalim. Ayan. Ayun, may ano pa, butterfly. Ay, kinain niya yung butterfly mga kabusing oh. Ayan. Hintayin natin yan. Kunin natin yan mga kabusing. Dito tayo sa kabila. Ayun. Yun ang butterfly, kinain niya. Shout out nga pala kay Idol Gagampit, kay Alan Lopez aka Goliath, nasa DYHP yan mga kabusing. At kay Pete Malud TV, kay Royski Gilud, at kay Gagambal TV. Ayun oh, idol. Kunin natin yan mamaya. Okay. Hello mga kabusing. May nakita si Bayaw dito. Ayan. Team size na yan mga kabusing oh. Sa likod tayo. Tingnan natin kung makita ba natin sa harap. Dito tayo. Ayun. Ayun. Ayan, TM size na yan mga kabusing. Nakita ni Bayaw dito sa may bayabas. Okay. Kunin natin yan. Hello mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Ayun oh. Ayan. Team size pa rin mga kabusing. Team size na. Shout out nga pala kay GB Davao TV. Nandito na kami idol, naghunt. Ayan. TM na yan, kunin natin yan mga kabusing. Okay.
Yan. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Ayan oh. Ayan. Yan ang gagamba mga kabusing. Pero ano pa siya, kulang pa sa laki mga kabusing. <laughs> Ayun oh. Kulang pa sa laki, hindi lang natin kunin. Hanap pa lang tayo ng iba.
Uy, kuan di kanang
Mga kabusing, may nakita si Bayaw oh. Tala. Tala siya mga kabusing, kinuha lang niya. Ayan, kunin natin yan. Pasok natin sa plastic. Hello mga kabusing, pauwi na kami. Yan, si pamangkin. Si Bayaw. Ano mga kabusing? Alauna na ngayon. 12:58 na. Nandito pa kami sa spot. May nakita na kami. Okay-okay na to. Yan, maraming maliliit dito mga kabusing. Yung nakukuha namin, pulos ano, puro team size. Wala kaming nakitang malaki. Yung jumbo sana. Okay. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Sana magustuhan yung mga video namin. Pa-support naman mga kabusing. Okay, pauwi na kami.